Kita! Oh, ayan na! Okay na yan! Galipiring! So hello, what's up Facebook? What's up YouTube? Ayan no. So for today's video ngayon mga kaus, no, papasayahin ko muna ang aking mga kasama. So ngayon, syempre, meron tayo ritong batya. Alam nyo na kung anong gagawin ko rito. Ayan no. So meron din tayong blindfold at syempre meron din tayong tag-iisang libo na ibabagsak dyan. Ayan, nakita nyo naman. O, di ba? Tapos meron din tayo na tag-iisang daan. Kung ano yung mabunot nila, syempre especially sa kanila na. Let's go! Syempre, ipapakilala ko muna yung mga team natin. Let's go tayo mga kus! So ngayon, ang gagawin natin, ito na po ang pera na to, no, na nagkakalagang 190,000. Kung ano po yung mabunot nila rito, sa kanila na syempre gagawa natin ng twist yan. Iba blindfold natin, isa-isa sila. So ano pang hinihintay nyo? Let's go!
Okay na ako.
Okay, let's go, let's go.
Aray ko naman, putang ina mo ka naman sa leeg.
<laughs> Kasi yung takbo sa matawa.
Sa mata! Yung mata yung leg ko.
Sorry naman, takin ito naman.
Ano naman sila mo naman.
Minsan lang naman.
Bilisan nyo.
Ano eh, ganyan na ha.
Tama, nakasilip si Kuya.
Kailangan huwag kasi silip ha. Papasalat ko muna sa'yo. Salatin mo muna. Salatin mo, ikot mo. Alright, okay. <laughs> Alright, sige, ganito na. Kung ano yung mabunot mo dyan, syempre especially sa'yo na. Let's go! Ay! Ay! Limandaan, putang ina. 500. Oh, ayan ha. Kung ano yung mabunot ha. Oh, okay tayo. Teka lang. Oh, let's go tayo. 1, 2, 3, go! Ayan na. <laughs> Ayan na. Ah! Ah! Gagi! Ah! Ah! Gagi! Gagi! Ah! Ah! Ano na, binubunot na. Ah! Gagi! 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 Ah! Ah! Okay! Ayan, putang ina, what's up?
Nalalaman talaga pag mukhang pera. Ano yung kanina eh?
Okay, game, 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 game. Ah, ito naman si tatay. Oh, let's go tayo, ha.
O, sige.
Ayan, ready, go! Ayan na. Ay! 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 Ay!
Ay! Oh, gagi! Gago! Ay! Ay!
Yan na talaga!
Gagi, parang nakikita!
Ala, ala, ala!
Oh, ayan na! Ay! Ay, gagi! Ay!
Ay, ang galing!
Ay! Nice one! Oh! Sino pa? Sino pa? Sino pa? Oh, ito naman, Ter. Ito naman. Ito naman si, ano, si tawag dito. Okay, teka lang ha, tay ha. Oh, wait lang. Oh. May wag ka magsasabi na ya. Okay. Ayan na.
Sisigaw ka lang.
Sisigaw lang, sisigaw lang.
Oh, okay. 1, 2, 3, go! Ayan na! Ayan na! Ah! Ayan na! Naku, 50 pesos? Ah, ayan na. Usa mo tayo. Usa mo. Ay! Alright, Kachi. Ayan. Oh, let's go tayo ha.
Madung ka lang para makita.
Let's go. Siyempre, hahaluin muna natin ha. Let's go. Let's go.
Ba yun eh? Parang ayaw mo ako manalo ah.
Ayan. Kachi Official. Let's go, let's go, let's go. Alrighty, go!
Kaji!
Oh, ayan. Ayan na.
Ayan na.
Ayan na!
Ala!
Ayan na!
Ayan!
Ah!
Ala!
Ay!
Ayan na!
Gagi! Ay! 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 Ay!
Nakapa!
Ay!
Nakapa yung makinis!
Oh, okay na, dito, tagalin mo, tagalin mo, tagalin mo. Ay! Nakapa, nakapa.
Nakapa kasi madulas eh.
Let's go, let's go, let's go, let's go.
Kabisado na eh.
Ayan, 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 ayan.
Hindi nakapa mo yung dulo, no?
Nakapa ko, ang dulas nito. Ito ata yun.
Ayan, oh, dito, nakikita mo la?
Parang lagyan ko ng mantika.
Wala ka nakikita. Sige, haluin ko muna, ha. Ayan. <clears throat> Ayan. Okay, la. Ready? Let's get go! Ayan na, gagi.
Ayan na la, ayan.
Gagi. Gagi. Ah! <laughs> Ano kaya mo? Ano kaya mo? Gagi, gagi, gagi. Ayan na. Ay, ay, ayan na. Ay. Ah! Tagalin mo. Okay na yan. Ah! Ay, ay. Oh, si my Lord naman, si my Lord.
Sa kanya, 100 eh.
Let's go, pamasahe sa Cavite. Let's go. Pag hindi na nakakuha ng 1,000, 100, pangkabayo na lang. Hahaluin ko muna, ha. Let's go.
Diyan na, may daga.
Ayan o. Ayan. Haluin ko muna, haluin ko muna, ha. Haluin ko muna. Ayun, dito. Okay. Let's go tayo, let's go. Go! Ayan na. Oh, dito, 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 dito.
Gago. Gago talaga si Booster, gago talaga. Okay na. Oh, dali, let's go na. Oh, my Lord, let's go ha. 1, 2, 3, go! Let's go!
Dili, urong, urong, urong.
Ayan na.
Ah!
Alukayin mo! Alukayin mo!
Ay!
Alukay!
Ay!
Alukay!
Ala!
Oh, dali. Ayan na! Oh, tanggalin mo yung piring, tanggalin yung piring. Yeah, let's go, let's go, let's go, let's go. Go!
Ay, galingan mo, Joel! Vlog!
Oh, ayan. Aluin muna natin, Will, ha.
Tangina, lap trip pala yan.
Okay, let's go tayo! Go! Ayan na. Okay. Okay. Ay, tangina, bilis ah! Ay, tangina, bilis ah! So, hindi pa rin ito matatapos tong challenge na to. Siyempre, kailangan sama-sama talaga natin. Siyempre, si Earth din kailangan pipili. Ayan! Alright, okay na. Papiliin mo!
Tayo mo!
Papiliin mo! Papiliin mo!
Tayo mo!
Dali, pili! Pili! Dali!
Pili daw, pili.
Pili! Pili! Pili!
Pili.
Pili!
Oh, dali, pili!
Kuha, kuha, bebe.
Kuha!
Kuha, bebe.
Kuha! Ayan na!
Kuha.
Ayan na! Ayaw, ayaw, ayaw. Bakit 500 lang kinukuha mo?
Ewan ko ba, 1,000 na yung kanina, pinalitan mo ata eh.
Ah? Eh, hindi. Alam mo, Toy, huwag kang mag-alala.
Ito naman. Naman to, grabe naman Oh.
Magaling din talaga pumili yung Diyos eh. Alam tingnan mo sila, tingnan mo ha.
Kaya nga eh, sabi nga niya eh.
Tagi 1,000, sa'yo 500. Ibig sabihin, sila talaga nangangailangan.
Oo nga eh. Kailangan naman ako ah.
<laughs> So, ano ba?
Mukha ba hindi nakakailangan?
O, sige, para maging okay lang sa'yo, maging patas, sa akin na 500. Oh, ayan ha, lagay natin dyan. Oh, tawag dito. Oh, ito. 50. <laughs>
Kwenta! Wala ka ba pabibili ko dito sa 50? Magmanteting naman ang tagi 1,000 sa 50 lang.
Eh, ayaw mo sa 500, galit ka pa eh.
500 ang gano'n pa 50.
Oh, ay na yung 1,000, ay na yung 50.
1,000!
Oh, ayan oh.
1,000!
Oh, para may pang date ka na.
Isang tuwa! Buong bansa!
Oh, ayan.
Yo, hello, what's up mga ka-host? Tuloy lang saya. Good vibes. Peace up, peace up. Let's go!